What's up mga bro? Andito kami ngayon sa Gwangjang! Okay. So guys, dumidikit siya talaga. Ayun oh.
So, kuha ka nito.
Ito nila yun, yung mga sinuuna nila yun, no? Stig! So guys, ganito kasi yung kasuotan nila dati. Tapos ganun yung mga bahay dati. Kape muna kami bago kami maging zombie sa The Kingdom. What's up mga bro? Welcome back sa vlog natin. As of now, naghihintay kami ng Uber. Pupunta kami sa Hanok Village. After naman natin mamaya sa Hanok, pupunta tayo ng Gwangjang. Titigman natin yung gumagalaw na tentacles ng Pugita. Must try yon since andito rin tayo sa Korea, di ba? Sayang naman kung di natin masusubukan. Kung magugustuhan natin, lunukin natin. Pag di natin nagustuhan, okay lang, at least na-try natin, di ba? Para ma-share ko din yung experience, pati yung lasa sa inyo. And also, mention ko lang, nakakaapat na Rolls Royce na akong nakikita dito sa Korea. Yung mga luxury na mamahaling kotse talaga, Rolls Royce bro, pati Bentley. Pero yung mga Lamborghini, Ferrari, wala dito sa part na to. Pero grabe yung Rolls Royce pare. Guys, dito nga pala sa Hanok Village, may visiting hours lang kasi residential area to. So may mga nakatira dito. Ang mga tourists ay 5 PM, bawal na hanggang 10 AM. Grabe yung Mercedes-Benz, mababagsak ka na ng takip. Dahil paakyat nga to, nakakapagod siya. Buti na lang may mga vending machine at saka may mga bilihan din ng kape, ice cream sa paligid-ligid.
For all the history of the human race.
So dito mo makikita yung mga dating itsura ng bahay na talaga naman preserve at tinitirahan pa din hanggang ngayon. Yung mga nakapark na sasakyan, syempre sa kanila yung mga bahay dyan. At nakakatuwa kasi hindi nila binago kasi syempre futuristic na itsura ng bahay ngayon eh. Pero ganito pa rin itsura ng kanila. Pero tingin ko pang the outside look lang yung ganitong itsura. Pero sa loob, feeling ko ano na rin yun. May aircon, maayos na rin yung bahay. Syempre, oh, mas comfy na no.
Sa loob, may orocan sila doon.
<laughs> Orocan yun.
<laughs> May mga closet na plastic sa palengke.
Ah, oo. <laughs> Yung mga dati.
<laughs> Yung orocan.
Yeah.
So tulad nga ng mga sabi ko, eto yung may mga red zone. Ibig sabihin may nakatira talaga dito ng tao. Siyempre, araw-araw sila nagagabala ng mga turista dito kaya kailangan tahimik lang tayo.
Yeah, I want to be with you, ooh, ooh, till the day Die. Let me take a minute just to make it clear. There's a beautiful complexity in you, my dear. And every single layer that I see makes me want you more.
Pagdating naman dito sa kapihan na tong Arari, hindi sila tumatanggap dito ng cash. Card lang.
But there's something in the way that simplicity can cut through the noise of modernity. So take these simple words from my heart to yours.
Alam mo itlog ng undin, yung ano, yung sa horror movie.
Yes.
Oh, ito yun. Sumasabog siya, guys. Kumukulo na ng tiyan ko.
Yeah, I want to be with you. Oh,
Yung ice cream lasang gatas. Titikman natin ngayon itong bilog. Hindi ko alam kung ano to, eh. Ubas ba to o ewan. Okay. Para siyang popping boba na may matcha sa loob.
till the day I die.
Bigay ni Jigjig.
Ay.
Sa GU, $10.
Ay.
Bigay ni Aubrey. So, $10 lang buong outfit, guys.
Ay.
2,000.
So guys, dito, yung nilalakadan namin, medyo familiar to ah. Para siyang yung sa ano, sa Squid Game, yung sa Marble Games. Oh, no, para siya yung sa Marble Games, no.
Oh.
Tu du du dum tu. Dahil 5 PM na, bago kami umuwi, dumaan muna kami sa pinakamalapit na souvenir shop para bumili ng mga pasalubong sa bahay at mga ilalagay sa ref. Aba, kaya naman pala, bumili ka pa nan.
Kailangan natin to.
Ano yan, didikit mo sa
Nag-ipon nga tayo ng ano, luggage.
luggage natin? Sa bagay. Dapat lahat ng pinupuntahan natin may ganun ka sa luggage. So, up to the next part, saan tayo pupunta? Guys, nag-comment ba kayo sa last video natin kung saan tayo pupunta sa Korea?
Para tuloy kinuha ko lang to.
Para naman makapasyal kami sa mga lugar na nasubukan nyo na at recommended nyo. Love, talaga bang binayaran mo yan? Parang dinampot mo lang yan eh.
Wala silang plastic eh. Babayaran ata pag may plastic.
So, hindi nila malalaman kung binayaran mo or hindi, no? Parang dinampot lang ni Mia bigla eh, no? So guys, actually, para din tong Japan kung saan lakad ka din ng lakad. Kaya kapag nakakita kami ng place to rest, kahit konti lang, sinusulit na namin. Pahinga-hinga din. Grabe naman din lakad din dito eh. Kaya talagang kakain ka ng madami at sarap na sarap ka sa pagkain mo kasi nga nakakapagod ang mga lakad-lakad dito. Kaya pala bihira sa kanila tumataba.
Ba't kailangan mo iharap sa akin, boy?
<laughs> Hindi, I mean, ang taba natin ngayon eh.
Ha?
Kain lang tayo ng kain. Ang sarap ng pagkain nila dito, in fairness.
Uy, sinakto mo talaga yung mataba.
<laughs> Hindi, ang sarap kasi ng pagkain nila. Yung natikman namin kagabi. So ngayon, titikman naman namin yung parang medyo exotic type naman ng pagkain nila, di ba? Yung mga gumagalaw sa bibig.
I wanna try the octopus. The living octopus, <laughs> yeah.
Octopus, my favorite.
Oh, your favorite? Alright, I'm gonna try that.
Yeah.
I'm gonna try that.
And raw beef is very famous and yeah, good.
Let's... Is it good?
Also my favorite.
Alright, we're gonna try that too. So sabi ni kuyang nagda-drive ng taxi, masarap daw yung UK, yung raw beef, pati yung octopus. So andito na kami sa Gwangjang, hanapin namin yun.
Tapos papatry ko sa inyo yung sundae, which is yung parang dinuguan na sausage. Try natin.
So itong Gwangjang ay isang public market, parang siyang palengke, pero may mga kainan din. Ayan o, ang dami. Kahit saan ka tumingin dito bro, punong-puno na pagkain.
Okay. Hindi ko sure eh.
Paa to ng baboy, okay.
Oo. Ano naman siya? Parang patatim.
Thank you. So eto yung dugo ng... Tama ba? Dugo?
Oo. Kain na po kayo.
<laughs>
저는 먼저 퇴근해 보겠습니다.
Kaya hindi ko alam kung paano kakainin to ah.
일찍 왔잖아.
Nakakatakot, parang may nag-aaway sa likod ko. Okay, try natin itong paa ng baboy, guys. Ayan, paa ng baboy.
Sino mo?
Hindi. Parang masarap siya. Pwede siyang ipaksiw. Ito daw, parang dinuguan. Pero paningin ko, para siyang japchae na ano eh. <laughs> Ewan ko. Try natin to ah.
Yung itsura parang di mo kakainin.
Actually, masarap din to. Nakadiri lang itsura niya pero masarap. Marerecommend ko sa inyo itong paa ng baboy. Masarap talaga. Pati yung ano, mukha siyang longganisa na dinuguan yung lasa niya. Masarap din. Marerecommend ko din sa inyo.
Tapos yung salt niya iba. Eh, di ba ba may asin?
After namin tikman yung dugo na intestine ng baboy, pati yung paa, try naman namin yung gumagalaw at saka yung hilaw. Live octopus at saka yung raw beef. Sa totoo lang, nadidiri talaga ako sa kulay ng hilaw na beef. Yung sa octopus, medyo kaya ko pang tangkihin eh. Medyo weird nga lang kasi gumagalaw pa siya sa bibig mo. Pero yung raw beef, hindi ko ma-imagine mauubos ko yun. Game na, game na. Game na. Takting yung gumagalaw, men. So, eto siya, gumagalaw-galaw. Oh my gosh, ang creepy. Parang may bulate sa kamay ko. Ah! Dumikit. Dumikit sa ngipin ko. <laughs> Ang creepy. Hindi ko ma-explain, pero masarap. Kailangan mo lang talaga siya patayin. Ah, sorry for the word. Kailangan mo siya i-unalive bago mo lunukin kasi delikado.
Hindi, kailangan mo na lang nguyain.
Actually, I recommend na hindi mo na siya chopstickin kasi lumalaban siya talaga.
Saka, sige, ano, hahayaan kita mabuhay ngayon.
Kamayin mo na. Gagi.
Eto ako, gumagalaw ba to? Hindi.
Ayun.
Kadiri.
Hindi siya nagalaw. Ayun, ang nagalaw ko. Okay, kunin mo na yun. Ayun oh.
Ang lasa niya.
Masarap lang, actually.
Niremind niya pa ako kumain ng gulay ba? <laughs> Hindi niya kumain ka ng gulay. Ayaw niya, pero wala. <laughs> Ayaw niya. Huwag mo akong isawsaw.
Ayaw niya. Huwag mo ako isawsaw.
Huwag mo akong isawsaw talaga.
Hindi pagkaganon yung egg. Para
Love, try mo, masarap. So guys, dumidikit siya talaga. Ayun oh. Ah. Ayun. Ayan, dumikit. Ayan na. Ayan na.
Diyan, huwag mo na laruin, parang disrespectful sa Huwag mo na lang pakita na nilalaro.
Ano? Sige, sige. Ah, pre! Kinagat ako!
Ayan, takpan dito.
Sorry, sorry, sorry. Gagi, parang kinagat. Dumikit siya sa akin. Guys, dumikit yung suction niya sa akin talaga. Dumikit sa akin. Dumikit sa dila ko. Kailangan mo talaga siyang nguyain.
Ano, paano nila nakakain to? Hirap na hirap na akong kunin. Kanina pa ako.
Ang hirap niya kunin ng chopstick. I recommend na kamayin talaga.
Plastic labo na to.
Mga galaw. Ayun na.
Dumidik. Ayan oh. Ayan oh. Dumikit sa dila ko.
Gago, kabado ako. Di ba inangat-ngat ko? Bilang sinupsop yung pisngi ko.
Ako din. Ako din.
Gusto makipag... Kung paano siya step by step.
Hilaw na beef.
Hello na, baby. Yan. Lagyan mo na to.
Sarap.
Pagkanahan mo to, lagyan mo na to. So, kuha ka nito. Yan. Lagyan mo nito. So, kuha ka beef. Yan. Sige, kay damihan mo.
Worth it naman guys kasi ang sarap pala. Hindi ko na-expect to ah.
Ito.
Yun nga lang, just to be safe, nguyain mo maigi. Kasi pag hindi, pwede yan dumikit sa lalamunan mo.
So guys, titikman natin tong hilaw na beef. So ayan siya, nilagyan ko siya ng bawang. Ang sarap. Naging ano yung bawang, parang crunchy. Lalagyan natin ng bawang.
Pero sa totoo lang, may sakit din yung suction niya. Ayan oh. May sakit din yung pagkapit niya talaga. Feeling ko nga kinakagat ako eh. So tikman naman natin ngayon yung hilaw na baka.
Lagyan mo ng, yan.
Bawang. Paste. Lagyan natin ng paste.
Kagatin mo yung bawang. Nalasa mo na.
Anghang. Okay. Oh, mas natripan ko yung octopus.
Guys, ito yung the perfect bite.
May raw, may bawang, may hilaw na beef, may parasite.
Yung octopus ba wala?
Ah, meron ba? Bakit nga? Ba't natin kinain? No, okay din, no?
Gagi, nakailang kape ka na.
Talagang Amerikano lang, oh.
Pang-una pa lang to.
Hindi latte.
Pang-una. Pang-pito mo na yan. Partida, Mormons ka pa.
Nahihilo ako, huwag mong kausapin.
Guilty. <laughs> Try natin tong dessert natin. Pagkatapos ng gumagalaw, dito naman tayo sa di gumagalaw, pero matamis.
Eto, kakain ulit tayo ng di gumagalaw mamaya. Kulit. Oh, kape, para medyo maano yung mata.
Lasang churro, cinnamon ng Disneyland.
Sabi na nga ba eh.
Pagkatapos namin sa Gwangjang, nagtaxi na kami papunta dito sa Myeongdong kasi nandito na naman yung masasarap na dessert at iba't ibang food bazaar nila dito.
Yes.
And hindi ko rin ine-expect na magugustuhan ko yung gumagalaw na pugita. Ang sarap pala talaga nun. Yung raw beef hindi masyado kasi malamig siya sa bibig. Pero ang sarap ng octopus talaga eh. Dito na rin nga pala kami bibili ng souvenirs na dadalhin sa Pilipinas kasi tax-free basta may dala kang passport.
Sabi ko, dapat talaga nag-check ako ng price. Akala ko yung damit lang Labubu mura lang. Bumili ako dalawa. Saka mga konting accessories. Alam mo magkano?
Magkano?
75,000.
75,000.
Tol, branded naman kasi, tol. Tol, naka-Prada yung Labubu to.
Wow, buti pa yung Labubu naka-Prada.
<laughs>
Damit ng Labubu yan?
Dito tayo, dito tayo.
Damit na. Bumili si Koki ng damit ng Labubu. 75K. Patingin, Koki, worth it ba?
Hindi. Tang ina. Alam mo sa Divisoria, feeling ko 350 lang to. Pukin ang inang yan. Napakamot ako eh. Ito lang. Sabi ko, sorry, I didn't know this was in my bag. Tapos pinakita ko sa kanya, is this 2,800 or 28K? Sabi niya, 28K. Sabi ko, can I return? Sabi ko, I already bought two. I just don't need this. Sabi niya, it's okay. We usually know, but okay, okay. Bait niya, I love Koreans.
Eh.
Money of shame, boy. Of shame. Oh my gosh.
Oh, masaya ka na.
Masaya na ako.
Happy na.
Happy na ako, happy na ako.
<laughs>
28K for yung Chanel na bag. Holy. Holy.
Naghanap ako ng bag ni Jelay kasi nandun siya ngayon. Kalaro siya ni Fujiko. Siya yung kasama ni Fujiko, kabanding niya ngayon.
So pagkatapos namin bumili sa sangkatutak na souvenirs na nandito, napakadami pre, nakakalula. Pero okay lang yun, at least makakakain na ulit kami. Nagutom na ako eh, nagutom ka na ba?
Oo, gutom na ulit ako.
Tara, hanap tayo ng masarap na pagkain.
You're so beautiful girl. 그대 눈을 바라볼 때 내가 모르는 걸 이제 믿을 수가 있어야. You're so wonderful girl. 작은 손짓 하나야 그대 원하는 걸 모두 주고 싶어. My superwoman.
Pero since uuwi na rin kami bukas sa Pilipinas, sinuubos na lang namin natira naming won.
Kaya lahat na nakikita namin, binibili na namin.
너의 마법에 빠져들어 나 헤어나올 수 없어. So tell me who stole from the skies, or did you take a star?
Pagkatapos ng araw na yun, pagod na pagod kami lahat kaya di na ako nakapag-vlog nung pag-uwi. Pero ngayon, kailangan namin magdali kasi maaga nga pala yung flight namin. So dito sa baba may 7-Eleven, bumili muna kami ng mga kainin namin. Pero light meal lang para makakain pa kami sa airport ng kanin. O kaya bibimbap. Gusto ko talaga magbibimbap, ang tagal ni. Pero nakakain naman kami, yun nga lang walang spicy paste yun. Butter nga eh, kaya medyo weird pero masarap naman. Para naman makapag-bus papuntang airport, kailangan nyo nito. Ito ang T-Money. Ito ang gagamitin para mapag-bus kayo kasi for each person, ito top lang to. Loload nyo syempre.
분홍색 코스모스에 담긴
Pagkatapos namin kumain, naglakad na kami papunta sa pinakamalapit na bus station papuntang Incheon Airport. Kasi ang bus travel namin ay aabot ng 1 oras at kalahati. So medyo matagal din. Pero okay lang, nakikita mo pa rin yung last view sa Korea bago lumipad papuntang Pilipinas. At maaga rin naman kami nakarating dito eh. Wala pa nga sa check-in yung flight number namin. Kaya kakain muna kami bago kami mag-check-in. And then makapag-fill up ng e-travel. Napaka-importante na yung e-travel. Yun na nagpapatagal sa amin pagdating namin sa Pilipinas.
Tatanong ko, sabi ko, mukhang ba aesthetic ko pulubi? At least shout out back talk our
Hey,
Parang nakalagay Starbucks.
Oh yeah, baby. Okay, you know how I go. Ay, yeah. Okay, you know how I go.
Grabe, galing kami Korea pero dito lang pala ako makatikim ng hinahanap kong bibimbap sa airport.
On another level, levitating, yeah, yeah. Bougie and I'm bossy and I get them dollars. They can't even hate on what I'm doing now, now.
Gagi, nagawa natin ng paraan.
Relax niya.
And dear guests, please be informed that everyone is mandated to present their e-travel QR code upon arrival to the Bureau of Quarantine officers. It is recommended that the QR code is ready and
And just like that, nakauwi na kami ng Pilipinas. Yon ang Korea trip namin. Kumain lang kami at nag-enjoy ng saglit. Tapos yung pinapak namin kanina, pinagkasya namin yun, tapos sumabog daw siya. Kaya pala tinawag si Koki agad. <laughs>
Kaya pala tinatawag ko, sabi, Elizer, Elizer. Ko, puta na ano ba?
Ayun.
Tapos pagkita ko, akala ko naman something special. Like, oh ano, bigyan ka namin ng something something. Yung pala sabi niya, pinakita sa akin yung picture. Sabi niya, ah, sumabog yung ano mo. <laughs> Tinape na lang namin. Sabi ko, ah, okay, okay lang yun.
Sumabog yung bagahe namin. Hindi na nagkasya yung ano. Yung bagahe namin dito, parang kinuha na ng internal organs ngayon.
Mamaya tingnan natin.
Tinape ng tinapan.
Ang hirap talaga mag-OFW, guys. Pasensya na. Wala na akong pambili.
Pero at least, Koki, at least hindi nila kinuha na niya ng internal organs. Meaning, hindi kinuha na ng loob. Kasi minsan dati, nai-issue, kinukuha na daw nila ng loob yung mga gamit.
Malalaman to. Kasi si Mia may dalawang plancha dito. Pag nawala yung mga plancha niya, may tumekwat dito.
<laughs> Yun nga, at least wala rin bala. Kasi minsan, nilalagyan daw ng bala.
Sira na. Oh, hindi galing tayong Korea kasi nagpaano siya nose lift.
Hello? Hello? Hug, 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 hug!
Pinagunan kami kung sino maunang pupunta kayo.
<laughs> Miss na miss ko yung baby ko!
Ang ganda naman ng... Tingnan mo, oh.
Ang laki niya isa nating anak.
Kaya nga, ito isa na panganay.
<laughs>
Abe, buong maghapon kami naglaro. Hindi ako makapaniwala.
Love you!
Kahapon pa kami nagsasayaw, naglalaro.
Russell, kumain kami ng buhay na pugita.
Ah, putik.
Oh, legit. Uwe. At saka ng hilaw na beef.
Uy.
Raw.
Tara, kainin
Kiss mama. Kiss.
At yun yung ating Korea trip. Sana na-enjoy nyo kahit nandiyan lang sa bahay na nanonood. Ayan, ingat po tayo kasi maulan ngayon. Maraming salamat sa mga nag-antabay hanggang huli. Mas na-appreciate ko yung mga nagko-comments. Especially itong mga to. Maraming salamat sa mga comment nyo. Sobrang nakaka-touch siya ng puso na nagustuhan nyo yung hinahandog ko sa inyo. Yan lang tayo, spread happiness and good vibes lang. Your daily dose of good vibes pa rin tayo syempre. And sana subaybayan nyo yung mga susunod na vlogs pa natin. Dito sa Pilipinas, na-try natin libutin din yung iba't ibang place dito. At kung may gusto man kayong i-recommend, comment down below kung saan nyo tayo gustong pumunta next. Maraming salamat sa mga nag-subscribe, nag-share nito sa kanilang mga Facebook account. Kung napapanood nyo naman to sa Facebook, please, pa-subscribe naman sa ating YouTube channel. Yun lang ulit, ako si JM Barrera kung hindi nyo pa ako kilala. At maraming salamat sa panonood ng vlog ko. Sana nag-enjoy ka. And as always, comment down below kung saan tayo pupunta next.
Hold up, now do what you do. Get loud, go ahead, get loose. Get down to business, tell everyone nothing's off limits. You can have anything you want. Anything you want. Tell everyone you can have anything you want.